So, marami po talagang paraan ng pagtulong. Kung wala nga tayong ano po, so pwede naman tayong tumulong, mag-share po tayo ng live nila, mag-comment, at saka talagang panoorin po natin. Ako, pinapanood ko po talaga. Totoo po yan. Alam niyo naman po, nandyan naman po ako sa inyo, nanonood po ako. Tinatapos ko talaga. Tapos talagang nandyan ako sa baba, nag-comment talaga ako, nag-ano talaga ako, na nandyan ako. So, talagang matulungin po talaga tayo. Marami kasi tayong way ng pagtulong. Hindi lang naman kailangan ng meron ka. Ako po, wala talaga. Pero kaya kong tumulong sa akin, ano, yung katawan ko, yung mag-share ako, yung, yung i-like ko po ang mga ano nyo, pinapatapos ko. Totoo po. Na, nandyan po talaga ako. Alam po yan ng mga, siguro alam naman din po nyo sa sarili nyo, yung mga nakikita nyo po ako, lalo na pag napapadaan sa aking, sa aking wall, hindi pwedeng hindi ko ilalike. Noon pa nga, hindi pa nga uso ang ganito, yung mga nag, nag, nagla-live, nagbo-vlog, nandyan na ako. Nandyan na ako. Alam nyo yan. Active ako. Ma- sa lahat ng nag-upload, wala akong hindi nilike. Wala akong hindi pinusuan. Lahat ng nadadaan sa akin, kilala akong ano, liker, yung talagang masipag, talaga masipag. Oo, totoo. Tot- kilalang, kasi marami na tayong paraan ng pagtulong. Masipag tayo, matulungin tayo. Ibig sabihin na matulungin, hindi naman porket walang-wala tayo, hindi tayo makakatulong. Kaya natin kahit walang-wala tayo. Ano ba ang pagtulong? Maraming paraan, di ba? Anong pagtulong? Ang pagtulong, hindi lang may pera ka. Ang pagtulong, yung kahit walang-wala siya, natutulungan mo siya, karamay mo siya. A shoulder to cry on, yun po yung pagtulong. Yung handa kang makinig sa kanya, handa mo siyang yakapin, handa mong panoorin ang kanyang mga reel, tapusin, mag-comment ng mga naaayon sa napanood mo, syempre. Hindi ka basta magko-comment naman yung, magko-comment ka naman. Syempre, panoorin mo muna. Paano mo i-comment? O puro yung parang ano, mga diretsuhan ng ano. Dapat hindi. Ang i-comment din natin naaayon sa pan- napanood ninyo. Kaya dapat tapusin ninyo. Ako tinatapos ko, kaya alam ko kung ano yung i-comment ko. Alam ko kung ano yung sasabihin ko. Kasi natapos ko. Alam ko kung ano yung ikikwento ko kasi natapos ko yung panonood. So, ganun yun. Kailangan tapusin nyo yung panonood ninyo. Hindi pwedeng hindi mo tapusin.
'Di ba? Nandun ka na nga, pumasyal ka na nga, o hindi mo pa tinapos. So, kailangan tapusin mo rin. Ganun ang pagparaan ng pagtulong natin. Kailangan ganun tayo. Kailangan matulungin tayo bilang Pilipino, bilang, bilang kapwa, maliit man or malaki, kailangan natin tumulong. Ganun lang yun. Gusto mo nga gumawa ng mabuti. So, yun yun, pagtulong natin. Marami talagang paraan ng pagtulong. Uh, maraming marami. Hindi lang dahil may pera ka, yun nga. So, nandyan ka sa kanila. Always. Alam na yan ng mga ano ko, nandyan ako palagi sa inyo. Wala man akong pera, andyan ako sa inyo. May, hindi na ako natutulog. Itong mukhang to, <laughs> natutulog pa ba? <laughs> Hindi na yata ako natutulog. <laughs> Active. Active ako. Ayun. So, ganun lang. Ganun.